Ibinahagi ni Vina Morales ang mga aral na natutunan niya tungkol sa pag-ibig. Nagbukas si Vina Morales tungkol sa mga aral na natutunan niya tungkol sa pag-ibig sa mga nakaraang taon, sa panayam kay Boy Abunda. Binigyang diin ng actress-singer ang kahalagahan ng pagtanggap at hindi pagpilit sa mga relasyon na hindi naman dapat. "Natutunan ko na, hindi naman walang forever, but huwag mong ipilit kung hindi para sa'yo. Natutunan ko na just to accept it pag hindi nag-work out," she said. The actress went on, "Kasi before when was younger, kailangan gusto ko na talaga siya. Pinaglalaban ko, hindi naman pala talaga para sa'yo, eh ikaw din nahihirapan, ikaw din umiiyak. So right now, I am just going with the flow." Ibinahagi rin ni Vina na wala na siyang pressure na magpakasal. "Hindi naman lahat nabibigyan ng opportunity to get married, magkakaiba kasi tayo ng journey," she pointed out. "Ina-accept ko na yun na kung hindi man maibigay sa akin at kung hindi man talaga ako makasal, then I'm just so grateful for any life." Kinumpirma kamakailan ni Vina ang kanyang hiwalayan mula sa American boyfriend na si Andrew Kovalcin na niligawan niya ng 2 taon. In a previous interview, Vina revealed, "It just so happened that it wasn't really meant and actually, ewan ko ba anong nangyari. But you know that's how life is, diba? You'll never know who you end up with. So ako, with every personal journey sa love life ko, ini-enjoy ko na lang yung journey. Hindi ko iniisip kung kailan ba darating yon, kung sino man yon. I know there's a person for me out there." Matapos makipag-date sa isang dayuhan, ibinahagi ni Vina na bukas siya sa posibilidad na makipag-date sa kapwa Pilipino. "Huwag na mag-afam. For a change, Filipino na. Pwede rin naman. Naman. Pwede rin naman akong mag-entertain ng Filipino kasi before gusto ko nga foreigner para wala masyadong problema. But when I realized that if it's Filipino then why not, diba?" she quipped. Sa kabila ng pananatiling single, nilinaw ng aktres na wala siyang bitterness pagdating sa pag-ibig. Nananatili siyang umaasa at bukas sa kung anuman ang hinaharap. "Siyempre mas maganda yung may blessing ka from God, yung relationship nyo. Siyempre any woman would want to get married. Pero may kanya-kanya kasi tayong journey sa buhay. Minsan, hindi talaga meant sa isang babae na mapangasawa or sa isang tao na hindi makasal or maging mother. Ako, at least na-experience ko yung motherhood. Yung kasal, hindi ko alam. May chance, not stated na doors."